Ngayon po ay nais ko po sana ng aking mga kamag-anak, kaibigan, na akayin na sumamba po doon sa hindi Diyos-Diyosan. Ibig ko po sabihin, pati po pamilya ko ay napapaligiran po sa bawat barangay, bawat purok ng mga kapilya, mga simbahan na yari po sa bato, kung tinatawag po nating Diyos-Diyosan, na sila po'y sumasamba. Paano po kaya makakaiwas po tayo sa ganito pong klaseng tradisyon?
Alam nyo, kapatid, ang pag-iwas niya nasa tao ng Diyos eh. Kung susunod tayo sa Diyos. Pero nandyan na yan, di mo na maaalis yan hanggang paghuhukom na po yan eh. Hanggang sa katapusan na yan, may mga taong mahilig dyan sa mga Diyos-Diyosan. Ayaw kumilala sa Diyos. Kaya nga pagdating po ng wakas eh, yung mga mananamba sa Diyos-Diyosan, paparusahan ng Diyos yan, sabi ng Biblia. Basahin nga natin muna ang 21:8 ng Apocalypse, Bradman, pagdating ng paghuhukom, tingnan niyo po ang mangyayari.
Ngunit sa mga duwag at sa mga hindi mananampalataya at sa mga kasuklam-suklam at sa mga mamamatay tao at sa mga mapakiapid at sa mga manggagaway at sa mga mapagsamba sa Diyos-Diyosan at sa lahat ng mga sinungaling, ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagatang nagnininga sa apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan.
Ayun, maliwanag po kasama yung mga mananamba sa Diyos-Diyosan, paparusahan ng Diyos ng asupre at apoy. Kaya mananatili po hanggang dumating si Kristo sa katapusan, may dadatnang ganyan. Meron dyan, nandyan lang sa tabi-tabi yan, mapapaligiran nga tayo niyan. Pero ang pag-iwas po dyan, huwag kang makisama sa kanilang ginagawang pagsamba. Yung sarili mo ang iiwas mo. Sa 6:14 hanggang 17 ng ikalawang Korinto, kapatid namin.
Huwag kayong makipamatok ng kabilan sa mga di nagsisisampalataya, sapagkat anong pakikisama mayroon ng katwiran at kalikuan? O anong pakikisama mayroon ng kaliwanagan sa kadiliman? At anong pakikipagkasundo mayroon si Kristo kay Belial? O anong bahagi mayroon ng sumasampalataya sa di sumasampalataya? At anong pakikipagkaisa mayroon ng templo ng Diyos sa mga Diyos-Diyosan? Sapagkat tayo'y templo ng Diyos na buhay, gaya ng sabi ng Diyos, mananahan ako sa kanila at lalakad ako sa kanila at ako'y magiging kanilang Diyos at sila'y magiging aking bayan. Kaya nga, Magsialis kayo sa kanila at magsihiwalay kayo, sabi ng Panginoon. At huwag kayong magsihipo ng mga bagay na marumi at kayo'y aking tatanggapin.
Ayun. Ang gagawin natin, tayo mismo ang iiwas kasi hindi mo na nga maaalis yan eh. Maraming deboto dyan. Eh, ikaw na mismo, kung sumusunod ka sa Diyos, umalis kayo sa kanila, humiwalay kayo, tatanggapin ko kayo, sabi po ng Diyos. Yun po ang paraan, kapatid.